Itong uri ng ating rootstock na ating gagamitin. Para malinaw mga farmers ha, ito ang pinaka-importante mga farmers sa ating paggagraft. Yan, makita nyo ha mga farmers. Meron kasing mga naggagraft na pinakikita lang nila paano mag-graft mga ka-farmers, pero hindi nila sinasabi. Ito walang oras, kahit na anong oras pwede tayo mag-graft dahil binunot lang natin yung ating itatanim na rootstock. Kumbaga pagka-graft, pagka-graft natin, ubra na natin itanim. Yan. Mapurol mga ka-farmers, ito ang gagamitin natin. Ito yung pinaka-importante mga ka-farmers sa ating pang-graft. Hindi ito mga farmers. Dito mahirapan kayo mga farmers na patubuin. Atin na simulan mga farmers ang paggagraft. Ito yung sanhi ng maling paggagraft. Makita nyo sa aking video. Ayan. Halos sunog, di ba? Yung nakikita natin mga ka-farmers na paggagraft nila na hindi, na, na hindi itinuro. Makita nyo. Ito yung sample natin mga farmers na sinasabi ko sa inyo. Kapag ang kape ay nabilad at tinamaan ng araw, yung ating graft masusunog. Di tulad ng ating paggagraft. Papakita ko sa inyo mga farmers yung pagkakaiba ng ating paggagraft. Kumbaga nagsampul tayo ng maling sistema na paggagraft. Yun mga farmers, ginagawa lang yun kung may cover yung iyong grafting. Kumbaga ayan, may lilim. Paano kung itatanim na natin mga farmers at sa mabilisang na paraan? First, ito yung isang pamamaraan ko. Makita nyo sa aking video. Halos ang payat nito mga farmers. Ito yung rootstock nating Excelsa. At ito yung ating sayon na kinuha natin sa Robusta. Yun namumunga na mga farmers, makita nyo. Halos ang taba, di ba? Kumbaga ka-farmers, iyan yung tamang pamamaraan. Huwag tayong kukuha ng mura. Yan yung ating gagamitin. Ayan. Makita nyo sa aking video. Diyan magsisimula yung tubo ng ating kape. Ito yung uri ng kapeng nagbubunga na mga farmers. Kumbaga, halos bata pa, magbubunga na to. Isa sa pamamaraan natin to mga farmers, yung mabilis na pagbunga. Kumbaga, kung naiinip tayo at gusto nating magparami, yung una nating video, yung nagsimula sa buto na ating engraft sa ating rootstock. Yan mga farmers. Kumbaga, nagtanim tayo, halos diretso na tayo. Diretso na natin tinatanim sa ating farm. Isa sa mabilis na pamamaraan natin yan mga farmers. Tulad niyan mga farmers, kung magsisimula tayo sa maliliit na yan, halos ang kalaban natin ito, maintenance. Kumbaga, kada linggo halos lilinisan natin. Di tulad ng ating pamamaraan na halos matataas na. Yan. Tulad nitong ating engraft mga farmers, ito yung katatagan na mga farmers sa ating pagtatanim. Yung ating engraft na Liberica sa ating Excelsa. Kumbaga ka-farmers, makapamili na kayo ng klase ng pagtatanim tulad ng ating paggagraft. Yan. Tulad nito, pwede na siyang bumunga ng mabilis na panahon. Nasabi kong pamamaraan. Yan. Kumbaga nakarekta na yan. Yung binunot natin mga farmers, ingraft muna natin, saka natin itinanim. Kumbaga ito yung ating Liberica. Ito yung ating Excelsa. Yung binunot nating Excelsa, ingraft natin yung ating Liberica dito sa ating, ayan. Ito yung ating Liberica mga farmers. Ito yung ating Excelsa. Makita nyo sa video. Kumbaga yung pamamaraan natin, kumbaga maghihintay pa ba tayo ng matagal na panahon para makapagtanim ng Liberica? Sa pamagitan lang nating rootstock na ating binunot, direkta na nating itatanim. Kumbaga pagkabunot natin at pagka-graft, itanim na natin para meron na tayong Liberica. Abangan nyo, malapit na tayong mag-harvest ng kape. Kasabay niyon, atin nang itatanim. Pili na kayo mga ka-farmers ng ating pagtatanim. Yung mabilisang pagtatanim mga ka-farmers, yun ang ating gagawin. Yan, katulad nito mga ka-farmers, atin nang itatanim. Yan. Kita nyo sa aking video mga ka-farmers, yung pamamaraan natin. At yung isa, kumbaga yung araw-araw natin pagtatanim, ito. Ito naman mga ka-farmers, kung sakaling naghahanap tayo ng seedling na ibang klaseng kape, ating maigagraft. Yan. Kita sa video mga ka-farmers, oh. Yan yung original na grafting. Halos makikita nyo mga ka-farmers kung paano tayo nag-graft. Yan yung original na pag-graft natin mga ka-farmers. At yung ating mga durian. Yun yung una natin tatanim kasabay ng ating kape. Kumbaga ito yung bilang panimula natin yung kape. Farmers, tingnan nyo yung aking graft. Ayan, oh. Halos kailan lang natin yan, oh, ang dami ng dahon ng ating robusta. At yung ating Liberica mga farmers, oh. Sa pag-graft natin sa isang puno mga farmers, halos tatlong klase. Kumbaga meron na tayong kla- klase ng kape sa isang puno pa lang. Ayan. Kita nyo sa aking graft mga farmers. Tigan nyo maigi. Ayan. Halos sa isang puno, tatlong klase. Ito yung robusta, ito yung Liberica. At yung ating rootstock mga farmers. Ating itatanim yan mga farmers para malaman natin kung alin yung mabunga na siyang ating itutuloy. Kumbaga ating ipopruning kung alin lang yung mabunga na siyang maiiwan sa isang puno mga farmers.
Three years mga ka-farmers, may durian farm na ako. Kumbaga nagtanim lang tayo ng kape. Kasunod niyan, may durian farm na tayo. Kung anong dami ng tanim natin kape, ganun din yung dami ng ating pagtatanim ng durian. Kumbaga, napakabilis na panahon, meron na tayong farm ng durian.